Ayan, patalon tayo. Yo, nandito na tayo sa work. Naka, <laughs> work. Yo, yo, yo! Naglilinis na ako ng mga lanes, mga kapinboy! Yo, mga kapinboy, nagsisimula na yung liga ko. Ayan, eleven to twenty-four, mga kapinboy! Yo, wala nang naglalaro. Katatapos lang ng liga. Time check, ten twenty-nine. Yo, what's up mga kapinboy? Pasok tayo. Alas kwatro. Maambon-ambon na. Makulimlim. Ayun oh. Uy, wala akong dalang payong. Huwag kang bumuhos. Pasok, pasok, pasok. Panghapon. Bukas pang umaga. Punta tayong bus stop. Ah. Alright, tawid na, tawid. Aga-aga tayo ngayon. Wala pang siguro mga three fifteen pa lang o three ten. Alas tres, gis. Papasok ako ng maaga ngayon kasi may bubuting-tingin ako. Meron akong i-check ng mga makina. Kasi gusto ko maayos. Gusto ko maayos yung mga machine ko. Kapag ka, uh, mag-umpisa na yung liga ng alas otso mamayang, mamayang gabi. May liga ako mamaya alas otso. O, kailangan medyo kondisyon. So pagdating na pagdating ko doon, ayusin ko yung mga makina na may mga pin jam or ball stuck. Ay, may mga naglalaro mga bata dito. Uwian.
Silip-silip, baka nasa likod na yung bus. <laughs> Eh, maaga pa tayo. Wow. Dito na tayo sa bus stop. <sighs> Ayos. Pero maambon-ambon na. Silong muna tayo. Antay-antay na lang natin dito. Ayan. Check natin yung oras ng daan ng bus. Dito sa Weymouth Road. Ah, ang ganda ng aso. Ang laki ng aso. <laughs> Sabi ko, ano ba yun? Ah, check natin. three twenty-one. Oy, oy, three twenty-one. three twenty-one, bus three sixty-one. Dating ako doon ng four oh five. Pwede na. Pwedeng pwede. three fifteen pa lang dito mga kapinboy. Antayin ko lang yung bus. Hindi na ako nagdala ng payong. At may mga bit-bit, bit, may bit-bit kasi ako ngayon. Ito. Ang aking bao na napakahalaga. <laughs> Napakahalaga yun. Meron tayo dito tubig. Meron tayong merienda na kasaba, ulam, igado, uh, kanin sa ilalim, tubig. O ayun, okay. <laughs> Yan ang importante, ang pagkain. Uy, tumumba. So, antay-antay lang natin ang bus. <sighs> Mga mag-aabang yata itong mga bata. Ang bus. Mang sasakay din itong mga to. Alright. Alright, antay lang natin yung bus mga kapinboy. Ito na sila kasi sasakay nga sila at saka nandyan na yung bus. Ayun o, natatanaw ko na ang bus. So ayan. So antayin ko lang yung bus. Ito may mga nag-aabang din ng mga estudyante. Alright mga kapinboy, kita-kita tayo sa loob ng bus. Ayan, nandito na tayo sa loob ng bus mga kapinboy.
Te huarahi o Palmers mā te huarahi o Weymouth.
Palmers Road, Weymouth Road.
Te Kura Tuarua o Manurewa.
Manurewa High School.
Bumaba ako dito sa M I T, dito sa uh, Manukau Bus Station kasi magpapaload ako. Kailangan ko magpa-load. Ayan, nandito na tayo sa uh, bus station. Dito tayo magpapaload ng thirty para may budget tayo pang isang linggo. Dahil pasahero. Dito na lang siguro. Tayo natin. Ayan, papaload tayo. thirty. Card. Alright. Bayaran natin ang card to. Hmm. Approve. Ayos.
Ayun, meron na tayong thirty dollars na budget sa isang linggo. Check natin. Check natin. Ayun, meron tayong, meron pa pala tayong thirty-nine. So, ibig sabihin meron pa pala tayong nine dollars sa card. Kala ko wala na, hindi ko na-check. So, meron tayong thirty-nine dollars budget sa pang isang linggo mga kapinboy. Alright, ayos na. Okay. Ayun, bali nagpa-load ako dito kasi baka kasi makauwi tayo ng eleven mamayang gabi. Diretso na tayo ng bus stop. Makakasakay tayo ng bus three six one. Eh, kaya ngayon na ako nagpa-load para hindi tayo ano, maub-, na maubusan o hindi tayo maubusan mamaya. Mamaya wala na tayong balance eh. Tapos meron ng bus three six one mamaya dun malapit sa trabaho. So alright mga kapinboy, sakay uli ako papunta dun sa Great South Road sa bowling center. Nandito ako ngayon sa M I T station. At uh, sasakay ulit ako ng bus dito papuntang Great South Road. Alright, maraming mga estudyante nag-uuwian. O ayan, antayin ko lang yung bus papuntang Great South Road Bowling Center mga kapinboy. Yo, nandito na tayo sa work. Naka, <laughs> work. Nandito na tayo sa trabaho natin mga kapinboy, ten pin bowling. At ayun, uh, bago ako papasok dyan sa bowling center ay bibili muna ako ng uh, mauulam ko para bukas. Meron dun mga dilata na lang dyan sa Indian store. Bibili ako. Anong oras na ba? four ten ng hapon. So, daan muna ako saglit doon. Bibili ako ng sardinas bago ako pumasok. Alright mga kapinboy, kita-kita tayo sa likod ng makina. Alright. Nakabili na ako ng ano. Bili na ako ng tuna flakes. Ayan, bumili ako. Pang-ulam ko naman to para bukas. Kasi pang umaga ako bukas. Hindi ako makakaluto eh dahil maaga ang pasok ko bukas. Tapos gabi na rin ako makakauwi ngayon. Ayan. Bukas na ako magluluto. Pag uwi ko ng alas singko. Dadaan ako dyan. May mga talong pala dyan. Yung kagaya ng talong dyan sa atin na mahaba. Ang kadalasan kasi sa Pack and Save yung mga malalaki. Parang mga upo yung itsura. Malalaki siya. Eh dito may mga mahahaba. Masarap sa prito. Bibili ako dyan bukas. Nakita ko lang siya ngayon. Alright mga kapinboy, pakasok na ako sa bowling center. Alright.
Alright mga kapinboy, nandito na ako sa bowling center. Alright, bihis lang tayo ng pantrabaho. Nandito na tayo sa likod. Ayos. Alright, bihis, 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 bihis. Alright mga kapinboy, nakabihis na tayo. May naglalaro dito sa lane six. Alright. At saka lane twenty-four. Alright mga kapinboy, uh, i-charge ko na tong GoPro ko dahil lobat na. So mamaya ulit, nakabihis na tayo pantrabaho. At magbubuting-ting lang ako dito ng mga pakonti-konti para mamaya sa alas otso na liga ko. Alright mga kapinboy, mamaya uli, kita-kita tayo. Yo, tahimik pa yung mga makina ko. Mamaya maingay na to. five twenty rito mga kapinboy ng hapon. Alas sais may maglalaro dito. Alas sais, mga two games lang yon. Tapos magsisimula ang liga ng alas otso. Liga rin yon. Liga rin yon na alas sais. Pagkatapos nila, mga senior bowlers yon, yung alas sais mag-uumpisa. Pagkatapos ng mga two games lang ay uh, magsisimula naman yung mga uh, professional bowlers na tuwing Huwebes ang ano, ang liga. Alas otso ang simula nun. So ayan mga kapinboy, medyo tahimik pa ngayon. Maya maya eh maingay na to. So ayun, uh, nalinis ko yung mga belt ngayon. Lahat ng belt tsaka roller, yung ball return. Yung sa ilalim yung mga roller tsaka belt. So ayan muna mga kapinboy. Walang tao maliban doon sa dulo na lane twenty-four may naglalaro doon. Yo, tinetesting ko lang tong lane seventeen, yung distributor niya. Ayan. Anda rin na ay set natin. Dalas kasi mag-pinjam to nung nakaraang araw. Isa pa, isa pa. Yun. Medyo smooth na yung takbo niya.
Nagdi-dis-, nagdi-distribute na siya ng maayos. So dito lang ako nag-a-adjust ito. Yung mga bilog na yan, centric na yan. Yan. Tata-, taas baba yan. Diyan lang ako nag-a-adjust kapag kayong umi-stop dito, tumitigil, tumitigil doon, tumitigil dito, or hindi, hindi nag, hindi tumatakbong ganyan. Yan, dapat naglalaro yan. So diyan lang ako nag-a-adjust gamit itong seven sixteen tsaka one half. Yan, alright. Yan yung tools na ginagamit ko dyan pang adjust. Alright mga kapinboy, so ito okay na to. So i-off ko na, hanap na naman ako ng pwedeng, uh, ayusin. Alright mga kapinboy, mamaya uli. Alright. Yo yo yo! Naglilinis na ako ng mga lanes mga kapinboy. Alas siyete G's na rito. Ayun oh, may umilaw doon. Ball stock yan sigurado. Naglilinis na ako ng lanes. Takbuhin, takbuhin lang natin tong ball stock. Ay wala. Ay ayun. Ayun. Yun! Alright. Bug. Alright, papakita ko lang yung oiling machine na umaandar na at nililinisan na yung nagsimula ako sa lane twenty-four hanggang lane eleven. Dito ako nagsimula. Yan. So antayin natin yung oiling machine dito. Yun o, parating na. Alright. Parating na ang oiling machine. Ayan na oh. Ayan na oh. Ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan. Hanggang doon yan sa lane eleven. Yun. Ayos. Alright mga kapinboy. Mamaya uli at uh, lalabas lang ako. At pupunas-punasan ko yung mga patak-patak ng tubig galing sa sa oiling machine na yun. Alright mga kapinboy, mamaya ulit. Thank you!
Yo mga ka-Pinboy, nagsisimula na yung liga ko. Ayan, eleven to twenty-four mga ka-Pinboy. Nag-A I, wala pa lang naglalaro sa twenty-three, twenty-four. Alright, dito lang sa eleven to twenty-two. Ayun, oh, bantayan ko lang mga ka-Pinboy. At medyo marami yung ball sack, gaya na ito. Ayun, oh. Ball sack, oh, ayun, oh. Go! Ayan, umakyat na. Maraming ball sack. Ayun, nilinisan natin pero ganun pa rin talaga. Alright, kailangan na talagang palitan ng mga makina. Alright mga ka-Pinboy, bantayan ko muna at medyo lagare. Oo, oh, oh! Yo, wala nang naglalaro. Katatapos lang ng liga. Time check. ten twenty-nine. Ayan, uh, mag, mag-ano na ako ng basura sa labas para maitapon na. Tapos uh, konting walis-walis na lang uli. Tapos para makalabas tayo ng eleven at makahabol tayo ng bus three six one. Alright mga kapinboy. Wala na, tahimik na. Maaga sila natapos kasi medyo maaga din sila nagsimula. Dahil nakapaglangis ako kanina o nakapaglinis ako ng lanes kanina ng maaga. Alright mga kapinboy, so yan muna at kukuha lang ako ng mga basura para maitapon sa labas mamaya. Alright. Yun, nakabihis na tayo. Time check. ten fifty-six. Alright, palabas na tayo. Napatay ko na ilaw dito. Ay, magpapatay na tayo ng mga ilaw dahil four minutes na lang lalabas na tayo. Alright, mag-aalas onse na, ten fifty-six. Patayin ko na to. Yun. So maaga tayo makaka-uwi at uh, mahahabol natin ang bus three six one. <laughs> Ayan, maabutan natin. Araw na Huwebes pero maabutan natin ngayon. Alright mga kapinboy. So kunin ko lang yung aking bag at tayo ay pauwi na. Pero may four minutes pa tayo. Antay-antay na lang natin. Hindi, para hindi naman nakakahiya. <laughs> Alright. Itong cellphone ko nga pala. Muntikan pang makalimutan. Ayan, charge yan. Alright mga kapinboy, kita-kita tayo sa labas. Yun, palabas na tayo mga kapinboy. Ito may dala akong ano, yung tira kong kanin tsaka yung cassava cake na dala ko. Ilalagay ko sa refrigerator. So ayun mga kapinboy, palabas na tayo ng, papunta na tayong counter. At iiwan natin to dahil pangumaga naman tayo bukas. Yan, pinatay ko na ilaw. Alright mga kapinboy, kita-kita sa labas. Alright. Uy, nakalabas na tayo ng bowling center mga kapinboy. At ang oras ay eleven oh two. Ayun, kayang-kaya pa. Kaya ka pa, kayang-kaya pa nating masakyan ang bus three six one. Ayos, nakalabas tayo ng sakto lang. Dahil maaga kasi natapos ang liga. So ayan, happy at hindi ako maglalakad na malayo. <laughs> Ayan, kasi pagka ibang bus yung masakyan natin, Tiyak, eh, malayo-layo ang lalakarin. Ayan, punta na tayong bus stop mga kapinboy. Alas onse ng gabi dito sa uh, Great South Road, Auckland, New Zealand. Ayan, pauwi na ako. Tatawid na naman tayo dito para medyo mabilis-bilis. Dito oh, wala namang sasakyan eh. Pag walang sasakyan, yan. Go, go, go. Kagaya niyan. Walang sasakyan masyado. O, di ba? Tawid na. Doon, oh. Doon. Ay. Ayos. Andito na tayo. Papunta na tayong bus stop. Pang umaga pa tayo bukas, kaya kailangan makapag makapahinga ng maaga. At gigising tayo ng maaga at kailangan natin pumasok ng maaga bukas. Biyernes at maglilinis ako ng lanes. Alright mga kapinboy, kita tayo dun sa bus stop. Nandito na tayo sa bus stop dito sa A U T South Campus. Ayan oh. Tingnan natin kung ilang minutes. Uy, three minutes na lang. Ay, naku. Wala, three minutes. Buti na lang eh. Maabutan, maabutan pa natin. Ayan, antayin natin. three minutes na lang mga kapinboy. eight. Oo nga. eleven thirteen kasi ang daan dito. Minsan eleven twelve, eleven. Ah, ganun lang eh. Naglalaro sa eleven ten hanggang eleven thirteen. So may three minutes pa tayo para magantay mga kapinboy. Antayin natin yung bus at tayo ay pauwi na at ngalay na ngalay na ang aking binti. Whew! Sa kakatakbo kanina. <laughs> Ball stock pin jam. Ay nako, mga naipitan ng mga pins. Alright mga kapinboy, antayin ko yung bus three six one. Check ulit natin kung ilang minutes na lang. Uy, ayan, now na, now na. Now, Manurewa three six one, now na. Ayan na. Ayun na nga, oh. Accurate talaga, oh, di ba? Sakto, andyan na kaagad. Alright mga kapinboy. Andito na yung bus three six one. Hi, hello. Yep. Alright, andito na tayo sa loob ng bus. Ayan.
Alright, biyahe na. <laughs> So ayan, hanggang dito na siguro muna yung aking vlog at maraming maraming salamat pong muli sa suporta nyo sa aking YouTube channel, sa inyong panonood. Maraming salamat po.